Inutil na na magtindog diha, magpanguyab, antod mo pa, di mo kaon. Mo na, pagkahuman kaning batanon man rape, pagkahuman inom Manila, hasta bata, 4 months old, patay na to. Rape kag 4 months, patay na. Sige, kasi gusto mo sunod. Pero man rape ka, gwapa, jadi ko nimo sultihan, patay ka pod. Pero ingnon mo nga, sige Mayor, buwagan ko na lang na. Ikaw na lang. Arang-arang pa ng istoryahan ng yawa. Huwag mong gawain sa Pilipino yan. Kaya kani, ang kwarta aning iyang hinago, baski if he continues to work, ang money in